Pag pumasok kayo sa politika, ay dapat alam nyo rin yung batas ng Islam patungkol sa ganyan. So tandaan ninyo, ang salitang politika sa, sa Arabic, ang tinatawag na as-siyasatu ash-syar'iyah. Ang dalawang salita, ang ibig sabihin ng as-siyasa, ang pamantayan ng politika sa batas ng Islam o pamantayan ng gobyerno ng Islam o ng mga Muslim sa Tagalog, yun ang ibig sabihin nun. So papaano magiging leader at anong gagamitin niya kapag siya'y namuno? So ano yung pamantayan na susundin niya para hindi siya magkamali? At yung kamalian na yun magiging pinsala sa buong bansa o sa isang lugar kapag nagkamali ka. Kasi alam nyo, kapag leader ka, tinitingala ka ng tao. At isang pagkakamali ng isang leader, malaking kamalian yan sa komunidad. O isang pagkakamali ng leader, malaking pinsala yung magagawa mo. Kaya dapat ang isang leader, hindi ka pwede maging leader kapag bangag ka. O kapag wala kang alam. Hindi porkit pogi si Asbi, sabihin niya pwede na siya maging S K. So dapat meron kang pamantayan at alam sa batas ng Islam o kahit saan batas pa patungkol sa paano ka maging leader sa isang lugar. Halimbawa sa pamilya, susundin ba kayo ng magulang ninyo kapag mali-mali yung pinagsasabi ninyo? So hindi kayo susundin. Sa pamilya lang yun, sa magkakapatid lang yun, kahit nga sa magkakaibigan kapag mali-mali sinasabi mo eh. Paano pa kaya kapag sa pagkakaibigan? Paano pa kaya kapag sa barangay hall ka na, nakaupo doon, kapag chairman ka na? So dapat meron kayong pamantayan na sinusunod at batas. At ang pinaka-perpekto na gobyerno at batas na sinusunod dapat, sinusunod, sinusunod ng tao yung pamantayan ng relihiyon ng Islam. At yun ang tinatawag na as-siyasatu ash-syar'iyah. So ang ibig sabihin ng syariah, ibig sabihin ng syariah, batas ng Islam. As-siyasa sa Arabic, ito yung pagmamanage. Tagalog, pagsisiyasat o pagsisiayos. O pagsisiayos, siyasa ash-syariah. Pagsisiayos ng komunidad gamit ang batas ng Islam. Yun ang ibig sabihin ng siyasa syariah. So, ang ibig sabihin nun ay asiyasa. Ito yung pagsisiyasat o pagsisiayos ng sarili mo, ng komunidad gamit yung syariah ng batas ng Islam.